Hello mga lalab, shout out po. Ngayong araw po, ang vlog po natin is magluluto po tayo ng kakanin para sa Fiesta Minatay Halloween, mga lalabs. Mayroon po ako ditong dahon ng saging. Naka-frozen lang po yan mga lalabs dahil walang fresh. Ito po yung brown sugar po natin at saka yung niyog. Mayroon pa nga ako dito bagoong mga lalabs. Tingnan nyo, bagoong alamang gisado. At ito po yung ano natin mga lalabs, malagkit na bigas. Shout out po sa lahat ng mga solid supporters, subscribers ko. Shout out mga lalabs, mga kalingap. Shout out din po sa team Negros Charity Vloggers, Gabi Sira, RB Pastrana Channel, Gumadlas Vlogs, Well Puentes, and Rinan Mix TV Vlogs. Shout out din po sa bonggang-bonggang mga solid organic sponsors, RP Organic Sponsors. Okay mga lalabs, hanggang dito na lang po. See ya later. At ito po mga lalabs, ang unahin ko po is magsaing po tayo ng malagkit na bigas po mga lalabs. Pilit na bigas. Baka apat lang po mga lalabs o tatlo. Apatin na natin. Pwede rin nga lima eh. Dalawa. Tatlo. Apat. Limahin ko na mga lalabs. Kasi masarap yan eh. Ayan. Okay mga lalabs. Hugasan po natin ito. Ang ating bigas. Ito po mga lalabs yung dahon natin. Pupunasan ko po ito, lilinisan. Tapos, alam nyo mga lalabs, ianin ko mamaya dyan sa apoy. Para, ano nga tawag yun? Ianin ko pa sa apoy. Hala nga yan, iwan ko ano sa Tagalog dyan. Tingnan nyo may mga butas-butas na. Kaya mahirapan ako mamaya nito sa pagbalot. Kaya tingnan ko kung gaano karami mamaya yung makuha ko dito na maganda. Tapos tsaka ko na ano, kung magkanong Malagkit ang lulutuin ko. Okay mga lalabs. Kita-kits tayo, no? Maraming trabaho po ito mga lalabs. Ito na po, no? Pagkatapos po, ano nga yung tawag, inano ko sa apoy. Hugasan ko po mga lalabs. At isa pa, hindi ko na po to gagawin katulad sa tinatawag namin sa Negros is ibos. Gagawin ko na po suman, yung ano lang po, yung madalian lang na balot. Kasi yung mga saging po mga lalabs is hindi maganda. Okay mga lalabs, no? Kita-kits tayo po. Yan po, hugasan ko. Tapos pupunasan ko po yan mga lalabs. Ito na po mga lalabs yung dahon natin na inano, ano nga to, nilinis. Pagkatapos ko po ianin sa apoy, pinatuyo ko na po, inugasan ko. Tapos, tingnan nga natin yung ano ko. Malagkit dito para sa ano. Yan. Pero, tapos isa pa mga lalabs. Pagkatapos nito, lulutuin ko na rin yung ano, malagkit ko. At saka yung mag-ano na rin ako ng bigas para dito mga lalabs sa suman ko sa dahon, no? Okay mga lalabs. Okay mga lalabs, pagkatapos po ng malagkit, nagsaing na po tayo, nag-ayos po tayo ng ano, dahon ng saging. Ito naman po mga lalabs ang gagawin ko. Magluluto pa ako sa ng ano nga to, malagkit sa gata. Para po sa suman ko doon sa ano, sa ang tawag sa amin na ibos, pero suman sa saging na lang po mga lalabs. Yun ang gagawin ko, no? Kasi ang ano po, ang ano nga tawag to, ang dahon po is hindi maganda. Kaya yun po mga lalabs, hindi po maganda. Ito na po mga lalabs, pagkatapos ko po hinugasan yung malagkit na bigas. Ang iba po mga lalabs, parang marinate ba nila sa ano, sa gata. Ano yung 24 hours o kaya isang gabi. Pero sa akin dahil wala akong panahon at isa pa kahit may panahon ako, mas gusto ko ito na lulutuin yung gata sa ano, sa ano nga, sa bigas.
Ano ito, 1 litro. 1 liter ito na gata. Kasi yung iba, iyanin ko yan sa suman. Suman na malagkit. Tama na yan mga lalabs. Tapos, alam nyo mga lalabs, mas maganda po ang lasa. Bigyan po natin, lagyan po natin ng konting asin. Konti lang mga lalabs para hindi tayo maano. Okay mga lalabs, tapos na po ang pagbalot ng suman ko. Dahil nga yung dahon ay hindi maganda, kaya nilagyan ko na lang ng foil para hindi lalabas yung kanin natin mga lalabs. At salamat po pala sa mga sisikoy ko dyan. Nung nag-live ako, sinabihan nila ako na ganyan daw ang ginagawa nila dahil doon daw sa lugar kung saan sila nagtatrabaho is walang saging, dahon ng saging. Salamat po mga sisikoy sa inyong tip sa akin na ibinigay. Okay mga sisikoy, ilagyan na po natin ito ng tubig. Buksan ko na yung ano. Tapos kukuha ako ng tubig dito mga lalabs. Yan. Lagyan po natin. Dahan-dahan lang po para hindi po lalabas. Buksan na po natin ito para maluto na mga lalabs. Lakasan natin. Yan. Tama na yan mga lalabs, no? Kasi aakyat lang naman. Maganda sana to mga lalabs yung i-steam mo talaga. Kaso lang maliit yung steamer ko. Okay mga lalabs.
Magantay po tayo hanggang maluto. Takpan po natin mga lalabs, okay? Bye suman. Ito mga lalabs, so nagbula na, malapit na maluto yung suman po natin mga lalabs. May isang oras pa po. Luto na mga lalabs. Tanggalin na natin ito. Nilagyan ko ng foil dahil ang saging nga natin is hindi maganda. Patuluin po natin dyan mga lalabs na. Tanggalin ko na lang ang foil yan pag malamig na mga lalabs. Ito po mga lalabs, oh, yung ano natin. Ayan, luto na po. Yung suman natin mga lalabs. Diba ang sarap? Kahit ganyan lang yan kasi nilagyan ko naman ng konting asin para hindi ka ba maano sa sobrang tamis. Wala naman yan ano. Wala pala yan ano. Kahit ganyan lang yan, hindi mo lagyan ng asukal. Pwede din lagyan ng asukal mga lalabs. Diba mga lalabs? Ito na mga lalabs. Luto na po yung suman natin sa dahon. At ito naman kanina, yung una kong niluto, yung suman sa latik. Buong plato po yan. Puno. Yan na lang po ang natira. Kasi nagmerienda po kami. Nag-inom kami ng kape. Tapos ito, kaluluto ko lang po mga lalabs. Yung suman sa dahon ng saging. At ito po yung iba mga lalabs. May 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12 po lahat. Kaya nga mga lalabs, yung dahon ng saging ko is hindi maganda. Pero ginawaan ko ng paraan, nilagyan ko ng foil. At maganda rin ang kinalabasan niya mga lalabs. Tingnan nyo. Yan mga lalabs. Bye mga lalabs. Thank you so much for watching my vlog for today. At shout out pala dyan sa Team Negros, Charity Vloggers, Gabisera, RB Pastrana Channel, Gumadlas Vlogs, Will Puentes, and Rinan Mix TV Vlogs. At shout out din po sa mga kasama ko sa RP Organic Sponsors. Salamat po Kuya RP sa tiwala na sinama mo ako sa na-sponsor sa RP Organic Sponsors.